Hello! Good morning! Ito po ang inyong lingkod. I-share ang D S T number one. Yan. Sige. Um, O F W Facts. Ano ba talaga ang dahilan bakit tayo mag- nag-abroad mga O F W? Siyempre, unang-una para sa pamilya, para sa tuition fee ng ating mga mahal sa buhay, uh, medical nila nanay, nila tatay, o kung sino mga mahal sa buhay natin nangangailangan nito. Bahay, siyempre, gusto natin magkaroon ng pangarap na bahay, di ba? At siyempre, itong pinakamahalaga, kailangan natin ng pera, kaya tayo nag-abroad. Pero, ito yung life stages na sinasabi. Napansin kasi natin sa unang taon, ito yung tinatawag natin na utang, bayad muna stage. Parang ito yung nagbabayad muna ng utang, maaaring si kabayan ay uh, sinanla pa yung baka ni tatay at uh, nangutang para lang makapag-abroad. So normally sa unang taon talaga, nagbabayad uh, muna ng utang ang isang O F W. Normal naman yon. Sa pangalawang taon, ang nakikita natin is uh, medyo nakaluwag na siya, nabayaran niya na yung kanyang mga utang. Uh, tumutulong naman siya ngayon, nagbibigay na siya ng tulong sa mga kamag-anak naman niya na medyo mas nangangailangan pa, no? So nagpapadala, in short. Sa pangatlong taon, ang nakita naman natin, based on survey talaga, imbis na magkaroon na siya ng ambisyon, eto nakakatuwa pero nakakalungkot din, no? Kasi ito ay nagiging ambisyoso na ang ating mga kababayan. Totoo yan. Ako medyo masakit pero totoo yun. Sa pang-apat na taon, ang nakita natin, nangungutang na siya kasi nga medyo baon na sa utang and uh, nakikita natin na uh, kinakapos na si kababayan, no? Sa panglimang taon, gapang stage na. Nako, ito ang nakakatakot. Sa panglimang taon, imbis na nakaipon na si O F W, na kabayan, gumagapang na sa dami ng utang at nababaon na. Nagkakatotoo talaga yan sa karamihan. Nakakalungkot, no? Kaya kung titignan mo siya, unang uh, taon, utang bayad muna stage, tulong stage, pangatlong taon, ambisyoso stage, pang-apat, nangungutang stage, panglima, ito nakakatakot, gapang stage, sana wag naman tayo makarating dyan. Pag titignan mo yung uh, pinakaano niya, kahulugan niya ay utang talaga ang lumalabas, no? Yan, usog natin ng konti. Yan, para makita. Okay. Walang, walang take two. O F W cycle, ito kasi talagang nangyayari sa mga O F W, no? eleven months nagtrabaho, pero one month lang buhay milyonaryo. Alam niyo na yan, pag uwi, no? Guilty tayo dyan. Lahat na ata, pinainom, lahat na, is pag nag-birthday, kinumbidahan, lahat na ng kamag-anak, binigyan ng pasalubong, et cetera, et cetera.
Break na natin yung cycle, kabayan. So ito yung maaari natin gawin. Ito yung formula natin, no, kung paano i-manage ang ating kinikita. Income, pagkasweldo natin, minus mo yung basic lang talaga. Ibig sabihin ng basic is yung kinakailangan ng talagang padala sa medical ni nanay, sa tuition, yan yung mga fix eh. Yung bayad sa mga bills, no? Tsaka yung mga basic natin, yung mga pagkain. Tapos kung ano yung natira doon, i, uh, yan yung savings natin dapat, no? So yan dapat inilalagay natin sa investment, which is in form of bahay nga o, or negosyo. Tsaka yung nagkakaroon ng pinakahuli natin yung expenses na natin, kung ano man yung natira. Hindi naman sinasabi na talikuran mo yung mga ginagawa mo, nga, let's say namamasyal ka or namimili, no? Pwede pa rin naman yun, pero make sure na yun yung natira talaga neto ng mga ating binawas. Paano tayo magsisimula? Ganito na siya kasimple. Sa halagang six hundred thirty riyals or palagay natin twenty-one riyals per day, ay magkakaroon ka na ng sariling bahay, kabayan. Totoo po yan. Talagang uh, kung ikaw ay magtatabi, madali pala ang ano, magkaroon ng sariling pangarap nating bahay. Ano ba ang benepisyo? Pag meron kang sarili mong bahay, no? May sarili ka na pundar. Ito siya eh, magiging disiplinado ka, magiging matured ka. So, imbis na kumain ka sa labas ng dalawang ulam, tatlong ulam, ngayon siguro baka sa bahay ka lang kumain, mas healthy pa. Nagiging secured ka kasi pag uwi mo, meron ka na pala, no? Yung, yung tinagal sa abroad, eh, talaga may napaglaanan ka. Reward and pride, syempre mas masarap naman yung umuwi na pag ikaw ay umuwi galing sa abroad for how many years, ano ba yung napundar mo? Gadget ba? Pasyal ba? Kain sa labas? Negosyo ba? O itong sinasabi nga natin na meron tayong sariling tahanan. And ang limitless opportunity kasi syempre yan ay maaari mo rin pagdating ng araw, ibenta, mas mahal yan. Parang negosyo na rin kasi siya eh. Pwede mo rin parentahan kung sakali man. And uh, talagang maganda yung napunta ng ating kinikita. Yan, maraming maraming salamat po again. Yan, kita ulit tayo sa susunod na D S T. Tuloy-tuloy lang kabayan, sugod sa tunay na kalayaan. See you!